So hi guys! Magandang araw po sa inyong lahat. At ngayon naman po ay ipapasilip ko sa inyo ang part 1 ng behind the scene ng pagbisita po dito ni Mr. Empoy Marquez para po sa I Juander. So yun po, at ipapasilip namin sa inyo yung pagsama po nila sa amin sa ilog. At nanguha po kami ng kibal. At syempre ang pagtatatak ng kibal. So yun lamang po, at sana po mag-enjoy kayo. At syempre abangan din po ninyo ang part 2.
Mga ka-Wonder, thank you so much sa pagsama sa amin ngayon 2024. Nawa ay more adventure, more travel, more food trip, more cultural adventure. Happy New Year sa inyong lahat, mga ka-Wonder. Dito lang sa I Juander!
And then,
Lakad-lakad na to, my friend. Dito, paano ko makakuha ng fruit salad? Eh, puro puno dito. Puro dito mga dayami, puro mga palay. Wow! Oh, come on. At ang dami ko pang bibili. Gawin ko na nga lang kaya ang ano to, saranggola. Ha? Sa tingin niyo, mga kawander?
Halika, Mawin. Mawin, halika. Halika, Mawin, dali. Mawin, kaya halika.
Mami, ikaw.
Halika, Mawin, Mawin, Jay, dali.
Sino pa magpapapicture? Sige. Smile.
Yan po.
Wait lang, wait. Anak, picture mo kuya. Mamaya. Hindi ko makita.
Thank you po.
Red, para mas review.
Dito ka, tatay.
Ang mga driver ng tricycle. Lang ang mga kilala ko si Gerald, si Dudut.
Tagatulak ako ulit, tagatulak. Ako ito lalagay, maglulusong ako. Tita.
Kung gaano ka-adventure ang gagawin namin dito sa
Ilog.
Sandali na, tatay. Bakit tatay may naglalakad na ganito dito?
<laughs>
Galing mo naman.
Magaling ang langoy. Yung mahal, hindi ko.
May tunog na yun. Natunog. Natunog.
Okay. Ay, kaya nga, isa lang.
Yan po't na-hide namin si Tilat. So behind the scene po, kami po ay namamangka na rito sa Kailugan. Ayan guys, at kami naman po ay nakaantabay lang sa kanila habang sila po ay nagsushoot muna nung pagpunta po doon sa pagkukuhaan po ng kibal. So si tatay po ay sinimula na nilang tanong-tanongin dito tungkol sa pagkukuha ng kibal.
Tatay daw po ulit po.
Wala nang masyadong meron.
Gusto din ma'am.
Tignan mo.
Parang kaong.
Oo. Tignan mo. Kabila, oh.
So yan po, palabas na po kami dito sa ano, nakakuha na po si tatay ng dalawang bunga.
Yung talaga, Ito ang parang buko. Igan na lang ang hindi ganun lang ang kuko.
Kuko.
Oo, igan na lang. Mo talaga,
Ano pa ako ilapit mo?
Malasado. No. Sarap. Wow.
Ayan. Gusto mo rin.
Sarap. One more. Mga ka-wonder. Easy to fix it. Just throw your thumb. Throw your thumb. And push it. And then hit it.
Ganito lang masarap kainin. Yung ganito ang bunga.
Ganyan kalaki po.
Yung ganun kalambot.
Sarap. Yung po ginagawang suka.
Yung katas.
Pero paano po siya umaasim?
Abay, hindi yan. Hindi ako kunin na yung si Alpas.
Opo.
Ay, tutulo yun.
Ah, yung fresh pa.
Oo.
Okay. Tapos ito bunga na lang.
Bunga na lang ayun.
Now I know it.
Oh.
Kid.
Ano, babalik tayo?
Yeah.
Balik na po tayo.
Let's go!
Okay na po yan. Ano na?
Oh, may pantimbang tayo.
Meron pa naman tatlo doon na tatatakin para ilalagay doon sa...
Okay po, pantaktak naman, meron na pala dito.
Paano na?
Tara po.
So yan po. Kami po ay nandito na sa ano ay sa daungan. Kami po ay bababa na. Yan, kasama po namin si Dodot.
Mauna ka naman para sa mga.
Oo.
Mamaya ay dito. Aloy!
Mamaya na mahal ko nito mga bangkito.
Mamaya na.
Yes.
Tapos sa labas si Pao.
Meron po ba kayong Ng ano? Ng
Tapos,
Protesta na si Maling.
sino po sila? Ano pong pakay ninyo? Tapos biglang sino yan?
Susuntukan niya.
Sino ba yan?
Sino ba yan?
Parang ganun. Tapos yung lakas na, okay, dito na kayo sa stage, si tatay lalakad sa likod. Tapos tatago na kayo. Tago-tago na kayo sir. So, mangyayari yung last na tago niyo dito banda. Tapos, sabihin ko, say yes kayo. Tapos sasabihin nga ni ma'am, eh magpapatulong lang pala sa atin.
Okay, sige, sige. Ito ba'y pako?
Ah, hindi po. Halaman po yan. Halaman talaga.
Alaman.
Yung van po, papatay muna po ng makina. Quiet lang po muna lahat. Shoot lang po. Pansamantala.
Tita, excuse po.
Knock, knock. Apo.
Ay, sino po sila? Ano pong hanap buhay sa amin?
Ate, bibili sana ng ice candy. Eh, ate, pwede bang magtanong, wala kasi akong makitang bilihan dito ng ano eh, ng fruit salad eh, yung mga ingredients eh. Eh, baka may alam ka bang ano na fruit salad na lutuin with a twist?
One, action!
Tao po.
Sino po sila?
Ay.
Ano pong pakay ninyo?
Ate, pwede po bang ano magtanong kung saan po dito may bilihan ng ano ng ingredients ng fruit salad? Hindi kasi nga kadalasan po kasi ng mga ginagamit pag na Noche Buena eh yung mga delata. Eh ate, baka meron po kayong alam diyan na lutuin na fruit salad with a twist.
Ulit ate, paglabas po ako dito sa kabila.
Ma'am, isa pa po ulit.
Ay,
Wala po munang dadaan sa likod. Thank you po.
saan na tayo? Sa silip na.
Sa silip na.
Apo, ma'am, in 1, 2, 3, silip na po.
Sino po yan?
Ay, ate, pwede po magtanong?
Hmm?
Meron po ba kayong alam na bilihan ng fruit salad? Eh kasi kanina pa po ako naghahanap eh. Kasi kadalasan di ba pagka Noche Buena, ang ginagamit nila yung ano, dilata. Pero baka po meron po kayong alam na fruit salad with a twist.
Ay, tatay, magpapatulong lang daw sa ating magawa ng, ano, ng kasaysayan.
Cut po, wait lang po. Taas po ni tatay yung
Ay, tapos gaganito, oo nga.
Para tumindi yung ulaw.
Kabilang side na po.
Balik tayo sa paglabas nila.
Ah, sa paglabas na lang.
Natin.
Napalabas.
Okay lang.
Okay po, ready? 1, 2, 3. Go po.
Sino gaya?
Ah. Ba't nakangiti si tatay?
Tatay ulit. Tatay galit na.
Mahilig ka sa ngiti.
Tatay poker, poker face.
Ay, galit na kunyari kay Sir Em.
Sino parang cute naman yan. Okay po, ready tatay? Huwag ngingiti. Ready po, 1, 2, 3, go.
Sino kaya?
Okay.
Oo nga po.
3, go po.
Tatay, hindi magpapaturo sila ng paggagawa ng kibal salad. Ituturo natin sa kanila yung ating version dito sa Infanta kung paano tayo gumawa ng kibal salad. Okay po ba kayo doon?
Okay naman ako, ate. Si tatay ba?
Talaga ba talaga? Oh, okay ka bang tulungan natin sila? O, sige.
Sige po, tara. Tara, turuan niyo po ako.
Let's go.
Sige po.
Oh, tulungan ko namin kayo. Okay po.
Si po si Sir Empoy na natago. Abante lang.
Saka yung kahit shot lang ni tatay na.
Opo, yung nakataas. Yan, yan. Opo, nakataas.
Sige po tatay, kahit ikaw lang dito. Doon lang natin kayo.
Galit-galitan lang tayo, huwag ngumiti.
Sige po, ready? 1, 2, 3. Continue po yung speaker.
Okay. So yun tatay, magpapaturo daw po Mr. Empoy kung paano tayo gumawa dito sa Infanta ng kibal salad. At ready ka ba na tulungan natin sila?
Okay po ako, te. Ah, sige po, tatay. Okay po ako.
Okay.
Okay po, isa pa po. Doon naman tayo sa part na.
Tayo na lang po kami.
Yung sa reaction po tayo.
Okay. Sa Empoy reaction.
Ready po. Okay po, doon naman tayo kay tatay. Sa tatay, pakibalik po ng itak ulit. Sa part na hugupin nyo lang, dito tataas na po. Okay po, ready? 1, 2, 3, go po.
Okay po. Next po.
Very good.
Very good take, tatay.
Hi.
Oo nga, ano. Tama naman si tatay.
Okay po, next po.
Wala na tao.
Ayan na.
Yun na, ito.
Pwede na tumawa na.
Ah, pwede na.
Ito na to.
Serious. Si Ma'am Emily.
Atin ang umpisahan.
Bebe!
Tak, tak.
Bebe, pasok mo na ikaw, Bebe.
Ay, wait lang po tayo. Ay, ayusin lang natin yung setup mo. Ayusin setup mo.
Sila natin.
Ay, yung tak-tak.
Pang keto, tama.
Ihimayin natin.
Ay, sir.
Mancha yan ah, mancha. Dito ako? O sa tabi niya?
Wait lang, si ma'am. Si ma'am po, ano po? Siya na lang po yung sa salad, no? Kayo na lang po din.
Dito ako sa tabi na lang niya.
Para mas okay dito, sir, para dito sa tabi.
Anong angulo niyo? Pero ang background nila.
Sarap, sarap.
Lumabas ka. Saka yung buko.
Meron pa ko ng ano pa, bantay ko.
Okay po, wala po munang maingay.
Ito, kasali.
Wala. Eh, pag ano muna po, magtapas muna.
Oh, dito ka.
Tuturuan ko na po kayo ng tatak.
Ha? Ako na tabasin.
Lang po, okay? Roll na po tayo. Wait lang tayo. <laughs> Hindi pa naka-roll. Okay na ba?
Sige.
Okay, in 3, 2, 1. Ah, Sir EMPOY, tatanungin niyo po. Ano po yung next step natin nung nakuha na po itong bunga ng ano, kibal?
Bakawan. Kibal. Kibal. Okay, sige, sige. Tatay Dondon, ano po yung next step? Next, sorry, sorry, sorry. O, Tatay Dondon, ano po yung next step natin ngayong nakuha na po natin yung kibal?
Ah, uumpisahan ang pagtatatak. Ito.
Pagtatatak.
Oo, tatatakin. Bibiyakin.
Iitakin, iitakin.
O, itakin.
Ayun, tatatakan.
Biyakin.
O, sige, Tatay Don.
Ah.
Ayun na po. Sige po. Biyakin na po natin yan.
Muna yung para papagawa.
Ayun na pala. Ay.
Ganito na. Yung maliliit kasi walang laman, nila ang malalaki.
Alin, yung mga ano parang paano pa lang, pasudlong pa lang.
Kaya pang, yung kaya,
Pausbong. Yun. Parang siyang ano eh. Chestnut. Kung ganito to.
oh, matigas.
Iba-iba.
Oo, oh,
Eh, ano ko na rin, gaganito ko na rin, tatay.
oh, ganyan. Huwag mo na samahan na yung masama yan ah. Huwag mo samahan.
Huwag mo samahan.
Pinakamalaki.
Sir EMPOY, sabihin na po sa camera. Yan, kukunin na natin yung mga bunga ng kibal para sa fruit salad na gagawin.
Okay. Yun, mga ka-wonder. Kukunin na ngayon natin ang bunga ng kibal para makagawa na tayo ng fruit salad with a twist.
Iyo.
Yun! Yan, tama. Kita niya yan? Parang ano siya, nata de coco. Oh.
Ganyan nga.
Oh, diba?
Okay, Tatay Dondon, saan po ba tumutubo itong mga to? Ibig sabihin ko po, tumutubo rin po ito sa ibang lugar, sa Manila o kaya.
Eh, hindi tumutubo sa Manila. Talagang dito lang sa mga kalinangan na kamot ng palad.
Ito po bang kibal, pwede ko pong itanim sa ibang lugar? O kaya sa Manila, ganyan.
Eh, pwede sir na magtanim ka eh, sa malaking paso. Kaya lang hindi lalaki. Parang halaman na lang.
Bakit po?
Dahil na kontrolado siya sa taba ng lupa. Sa kanya
Sa makatwid, kailangan malaya siya.
malaya ang ugat na makagapang hanggang gusto niya lupa. Kaya lupa.
Yan pala yun. Sige po. Tatay Don, okay. Kain po tayo.
Ano, kita ko yan.
Yun, no?
Yun lang, may suka. Suka na lang naman yan.
Hugasan na.
Hugasan na lang po. Yun, no?
Hindi maiwasan talaga yung meron na yun.
Pagkagayaan.
Kaya,
Pagka ganon, no?
pagka ganun.
Pagka ganon. Sa Tagalog, ano? Buhay po ba yan? Ba't tumatalon?
Kaya,
Sobrang lalim daw ng Tagalog ko, hindi pa daw maano yung
tawa na sila.
Time lapse.
time lapse.
Dalawa. Yung sa ano, mami,
Hello po sa lahat ng aking mga subscriber at viewers. Muli po, ako ay nagpapasalamat sa inyong lahat sa patuloy na pagsuporta at panonood sa aming YouTube channel. At huwag sana po niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa Ermalyn Tena. At muli, nagpapasalamat ako kay Lord at naka-experience kami na may bumisita sa amin. Galing po sila sa GMA7. Kay Sir Empoy, maraming maraming salamat po sa inyo. At natutuwa po kami dahil nakapunta po kayo dito sa amin at naipakita po namin sa inyo ang ganda ng Infanta. Ang ganda po ng aming barangay, ang Barangay Abiawin. At syempre po, muli maraming maraming salamat syempre sa aking pamilya at sa aking asawa, sa buong Team Pakatan. Maraming maraming salamat sa inyo. At sana po ay mag-enjoy kayo. God bless. Bye-bye! At yun po, pasensya na po sa maraming katitik dahil hindi po talaga kami artistahin. <laughs> Kumbaga po ay on the spot po talaga yung mga acting-acting namin. So yun lang po. Maraming salamat.